You lie. You lie in a straight face. The more you do, na-challenge ako sa'yo, and I love to be challenged. Your conscience sucks. Mabaho pa sa dumi ng baboy. What you're saying is not true. Nagsisinungaling ka. Kung naniniwala ka sa Diyos, mag-isip ka. Dahil alam ko, sa puso mo na yan, hindi ka tiyak. Ano daw ang kaso?
Shabu. Pero hindi totoo yun, sir.
Ilang araw na nakakulong?
Yung 3 araw pa ngayon.
Kailan nahuli?
Martes ng gabi, mga oras na mga alas 6 o alas 7. Dumating na yung babae na bumibili ng pastil. Yung pera niya 1,000.
Mm-hmm.
Oh.
Okay.
Tapos, hindi pa babarya ng kapatid ko ng babae, baka pek.
Mm-hmm.
Oh. Tapos, tinawag yung asawa. Sabi niya, "Akmad, tingnan mo yung pera, kung pek ba ito o hindi." Sabi ng, ginaganyan-ganyan pa yung pera. Yung pera na yan na binili nila ng binalot, mark money daw, sabi nila, may bartandaan. Iwanan ko muna yung balot, yung binili niya, nilagay sa plastic.
Uh-huh. Okay.
Sabi niya, iwanan ko, papuntang ko. Pagdating na, lumalabas na yung babae, kalumawas na, kasama niya yung pulis.
Mm-hmm. Ilan sila?
Mga 7, kung hindi siya 8. Kinukuha yung bag. Sabi niya, kunin ko yung bag niya, may kwan dyan, may pera dyan ng mark money. Tulungan niyo ako. Ano ba yun? Bakit tinuli na ako? Ano bang kasalanan?
Mm. Okay.
Oh, sabi niya, hindi, basta doon ka na lang kwan sa pusinto, doon ka na lang paliwanag sa pusinto. Hindi sasama yung kapatid ko, pero pinilit nila.
Anong nangyayari ngayon sa kapatid mo?
Oh, yun na lang gusto nila, ipatubos nila ng 200,000 piso.
Libong piso. Sinong humihingi ng 200,000 piso?
Yung mga pulis yun.
Sino mga pulis?
Eh, basta makilala ko yung oh.
Leo Guevara.
Hello, sir.
Sir, merong lumapit sa amin na ito yung mga nahuli daw, kaya lang they're saying na hulidap ang dating ng mga taga-WPD drugs. They're demanding 50,000 pesos each for the husband and wife na umano'y hinuli nila pero nagtitinda lang ng pagkain sa loob ng Robinsons as attested and certified by the barangay chairman doon sa mga itong mga pobreng biktima.
Sila ngayon, MPD sila ngayon.
Nasa MPD sila, sir. Nahuli pa sila ng Tuesday, 6 o'clock ng gabi. So past 36 hours na yan. Magpa 48 hours na ngayong 6 o'clock. Sabi daw ay drugs daw na parang plain view, maraming nakakita. Tapos kinuha yung 4,000 nila, kinuha yung relo, kinuha yung bag. And they're contacting them na pinamamadali bago i-inquest dalhin yung pera.
Okay.
So ngayon, sir, kaya ko sinasabi to, the first na gusto kong malaman, alam ko naman kasi for every planned operation such as buy bust, a drug bust, ini-inform sa hepe yan eh.
Yes.
There must be a report.
Ano, may pre-ops dapat yan.
Yes.
Pre-operation, ano?
Yes.
Coordination, etc. Doon ba sila sa, anong unit ba yung ano, humuli?
Yes. Nasa DEU daw, Drug Enforcement Unit ata ng MPD. Ngayon, para sa amin, sir, gusto namin sanang to find out na normally may mga presinto kasi na baka may mga laman dyan na hindi natin alam kung ano na. Eh, kung talagang dapat yan ay nahulihan, dapat in-inquest na yan or nag-test na ng positive sana yung mga drugs na nahuli nila. Pero they're claiming na inilapag yung drugs sa loob mismo ng tanggapan na fine-frame up sila. So, nandito yung mga kaanak. General, tumawag kami kay General Bartolome kasi may case dito na lumapit sa amin yung mga kapatid ng victim na pinagpuproduce daw ng 100,000 doon sa mga nahuli nilang mag-asawa o manoy drug bust daw nung Tuesday 6 o'clock ng gabi sa may Mabini na nagtitinda lang ito ng mga halal foods.
Oh, ano raw pangalan?
Alibay Akmad at saka Armando Akmad, mag-asawa to, nakakulong ngayon since Tuesday pa sa MPD o Tuesday ng gabi.
Ahmad. Armando Ahmad.
Oo, sino ang humuli raw? Drugs sa amin o
Ay, mga taga-DEU daw ninyo, yung mga pulis patay ng cellphone ngayon pero nakikipag-contact sila kanina pa.
Ah, ganun ba?
Oo. Boss, pwede bang masilip lang namin kung nandoon nga yung victim?
Kaya sa akin naman, open naman sa akin yan din eh.
Oh yeah, alam ko naman. I know.
Kinukonsinti yan eh.
Meron na tayong timbre kay General Bartolome. Meron tayong timbre kay General Rongavilla. Let's go, let's go. Hindi trabaho ng bitag ang makialam o isalba ang sinumang may sala or sinumang involved sa anumang droga. Hindi rin isang palabas ng bitag trabaho namin, advokasya paniguruhin na walang sinumang pinapasok sa presinto sa anumang piitan ng anumang headquarters na ito'y mga frame-up lamang with trump-up charges na sinasabing nahuli sa droga. Ito yung mga cases na kung saan nababahala ngayon ang pamunuan ng PNP sa mga inaasal ng ibang mga tiwaling pulis. Mainit yung issue ngayon sa mga pulis, gawa nga ng maraming mga pulis na involved sa abuses, excesses, and crime. At mga biktima lumalapit na mismo sa pamunuan ng pulis sa mga reklamo tulad nito. So sinusubukan natin kung talagang gumagana yung kanilang panawagan. So ito yung test case ng bitag kauna-unahan sa taong 2011.
Patungo tayo ngayon sa DEU para mabisita yung headquarters at may kakausapin tayo. Anyway, alam ng District Director itong ating gagawin. So sisilipin natin yung DEU. Titingnan natin kung nandyan pa yung suspect na nahuli daw umano sa drugs. At may mga bagay na gusto nating linawin. Procedural kung tawagin itong gagawin natin. So, malapit na. That's it. Ano yung Mrs. Ahmad? Ikaw ba? Oo, sir. Ayun. Sige.
Tama.
Kausapin ko lang kayo ha, sandali ha. Kwento mo sa akin, ano ba nangyari?
May babae bumibili sa akin ng kanin. Sabi niya, bibili ako ng kanin, 10 pirasong binalot. Maya-maya, binayaran ako, 1,000.
Tinitinda niyo?
O iyan, sir. Yan ang business ko, sir, sa pag ano ko sa mga anak ko. <laughs> Wala ko talagang kaalaman sa ginawa nila sa akin, sir. Hindi ko talaga matanggap.
Okay.
<laughs>
Naaresto ko na ba noon?
Oh, ganun din na ginawa nila sa akin, sir.
Kailan kayo naresto?
Hindi ko po natandaan, sir.
Bakit kayo naresto noon?
Ang sabi nila daw na ano rin ako ng cellphone, nag-text daw yung kukuha raw sa akin sa Cebu. Na hindi ko ginagawa, sir, kasi hindi ako marunong eh, mag-text eh.
Pero inaresto ka.
Oo po, sir.
Dinala ka rito.
Dinala rin ako dito rin.
Ano nangyari nung dinala ka rito noon?
Binayaran ako ng asawa ko ng pera dyan sa kanila.
Magkano binayad mo sa kanila noon?
Mura na lang eh, 15 lang eh.
15 na lang.
Oo.
Nakalabas ka.
Opo.
May kasong sinampa sa'yo.
Wala rin.
So kinutongan ka lang.
Oo.
Ngayon, inaresto ka uli. Itong binibenta mong halal na mga...
Oo. Oo, yan, sir.
Baka may shabu dyan.
Wala, tingnan mo yung paninda ko. Hindi ako talaga, sir, marunong eh. Kahit marinig ko yan, natatakot din ako, sir eh. Sinong tao na magtitinda dyan sa kali na ganun?
Meron daw kasing tipster sa'yo na nagbigay ng information na kayong mag-asawa ata, eh, hindi ko maintindihan, baka sira ulo yung mga nagbibigay ng information na gano'n na pinaniwalaan. Kaya trinabaho raw kayo, nagkaroon ng drug bust, may nahuli raw sa inyong shabu.
Wala, sir eh. Wala, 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 sir. Marami akong titigos, sir. Ang dami akong titigos doon sa ano, sa club. Wala akong talagang kaalam-alam, sir, ganyan.
So,
1,000 pera. Ninilagay ko dito sa ano ko, hindi ko alam na may ano pala eh.
mark money yun.
Oh, may maano eh.
Okay.
Oh, pagkatapos, sir, bigla ko lumingon kasi tumimpla ko ng kape, kami bumibili sa akin ng kape. Bigla ko dinampot nila na pinusasan agad.
Sabi ko, ano ito? Sabi ko, Kuya Nuno, tulungan mo ako kung ano ito ginagawa nila sa akin. Tapos yung bag ko na linagayan ko ng pera, kinuha nila.
Magkano laman?
Mga 6,000 yata
Nasaan yung 6,000?
nandiyan sa kanila. Diyan sa mga pulis.
Nandiyan, ano karaming sabong nakita sa inyo?
Wala ho, sir.
Inilagay sa inyo?
O yun lang, nung pinicturan kami, linagyan kami ng ebidensya.
Pinicturan kami nila, linagaya nila yung mga ano-ano namin na mga shabu, pating pera.
Sige, sige. Kayo. Sir, baka pwede natin kayo makausap sandali. Okay lang. Boss, ano tong kaso ng dalawang, I think nandiyan na ata, eh, Armando Akmad, Aliban Akmad.
Bali, ang kaso po nila, Section 5 and 11, drug pushing and possession, isa naman po, Section 26, Section 5 in relation to Section 26, conspiracy.
Yes. Conspiracy.
Conspiracy. Ang nangyari po dyan, yung tauhan po natin, nakabili po kay Suspect 1, nag-deal po sila, inabot po yung pera kay Suspect 1. After ng deal, na maabot yung mabigay kay Suspect 1 yung pera, ibinigay naman po ni Suspect 1 dun sa Suspect 2, yung which is yung babae ho. After ma-receive ng babae yung pera, kumuha ng item, then binigay kay Suspect 1, then binigay sa poseur buyer natin.
Anong item ang kinuha?
Suspected to be shabu po.
Alright. Ito bang nangyari na to galing sa information reference o inforef? Or you have an intel in regard to this particular subject na parang hindi ito plain view? Somewhere, somehow, you get an information or tip from an asset or the tipster.
Opo.
So, let's assume this, kasi let's talk about drugs dito.
Opo.
Let's talk about procedure muna. I would assume na itong dalawang suspect na to mag-asawa, nasa information reference niya. Information reference. Right?
According to the team leader, sir,
Team leader.
merong confidential informant tayo na okay.
All right, so, okay, yeah, okay. That therefore, nanggaling sa confidential informant, it must be coming from an asset or a tipster, and that's why this information has to be validated. All right, okay.
Yes, sir. That's why may poseur buyer.
Kailan ba nahuli to, mga suspect?
January 4, mga 6:30 PM po.
Which is basically Tuesday.
Opo.
Bali dito kasi sir sa papel na to sir, ay mga affiant lang na sir yung mga poseur buyer tsaka yung mga arresting sir ang pipirma dyan.
Hindi, mga papel mo. Oh, sino yung kasama sa mga dito? Para sa akin, eh, dapat kasama siya arresting. Eh. Sino, ang dami-dami nila. Sino ba ang bumili ng shabu daw? Babae o lalaki?
May ginamit kayong undercover asset.
Bali, may kasamang asset, sir. Yes, sir.
Undercover asset.
Yes, sir.
Okay, babae yun.
Yes, sir.
Alright, very good. Ano daw ang binili ng babae? Sige, if I were just to ask, pag gusto ko malaman kung nakaabot sa'yo. Kasi kung hindi mo sa akin sagutin to, sa ibaba na ako pupunta eh. Titingnan ko lang kung tutugma eh. Kasi based on the accounts of some other people na nandun sa lugar, baka magkukontradict eh. So hindi natin malaman kung sino ngayon. So kaya ako tumitingin sa procedure. Babaeng asset yun, di ba?
Yes, sir.
Kumain siya, hindi ba?
Kung kumain, sir, hindi ko na po naalala, sir.
Hindi mo nga alam talaga yung operations dito.
Ang alam ko lang, sir, naka
Well, therefore, you were not involved with the full detail of the operations. Delikado yun. Di ba? Hindi ata nag-report sa inyo talaga, blow by blow kung ano nangyari. And whatever the operations plan ng Teniente, dapat na na-submit sa itaas eh.
wala na.
<clears throat> Para masilip kung tama, kung proper, kung procedures legal. Baka si Teniente lang ang gumawa nito, ang pagiging sargento niya, nandoon pa rin. Nung plinano ninyo to was on the basis of an info reference, info ref.
No, sir, it was a
Info ref to dahil galing sa asset ninyo eh. That's why I'm using the word information reference na ginagamit ng terminolohiya ng mga pulis, ganun din sa PDEA.
Yes, sir, yes, sir.
Information reference and information coming from the tipsters or assets or anybody from the community saying as such na may illegal activities ng isang individual.
Actually, sir, galing sa Alpha na rin yan na ano, sa asset ng ano.
Sa Alpha.
Kasi,
What took you so long?
yung
Bakit ganun katagal bago na inquest past 36 hours na?
nasa investigation process naman yan, sir. Nasa investigation
Investigation process. So in other words, hindi mo siya na-notify kanina na past 36 hours na.
process. I think our chief was already notified that the inquest proceeding, sir.
Kanina lang siguro. So, okay. Do you understand the reason kung bakit ko tinatanong kung bakit it took you so long?
Yes, sir.
Because as alleged by the victim's family, yung mga tao mo humihingi ng 240,000. Tapos bumaba sa 100,000 yesterday and you gave a deadline as pag hindi ka nakahabot ng 10, may inquest ka. That's why na-inquest kanina ng 10 o'clock, 9 o'clock, nagbigay kayo ng taning. And then, may transaction sa mga tao mo doon sa isang family, kapatid ng biktima, to produce the money. That's why I'm here. Hulidap to eh. Ngayon, hindi ko ina-accuse yan, pero sa akin, tinitingnan kong procedure, marami ako nakitang gray area. Naakusahan kasi ang mga kasamahan mo na tumatawag pa sa biktima, sa pamilya ng biktima, na hindi nyo tinatanggap yung 40,000 dahil wala sa usapan yon dahil 50,000 pesos ang bawat ulo ng mag-asawa.
Yes, sir.
And that's why tinitingnan kong procedure, tinitingnan ko yung time frame of the negotiation.
Bago ma-inquest. Kasi kaya ako sinasabi, kung na-inquest yun ng maaga niyan, hindi na kayo pagdududahan kahit sino.
Yes, sir.
Di ba? You have the whole day yesterday, 6 o'clock pa lang, tangha umaga pa lang, ginawa niyo na. Don't give me all the bullcrap na sasabihin mo dahil mahabang investigation. You have all the time in the world, but you did not. Because you were playing with time ng mga tao mo to extort money doon sa pamilya ng biktima who basically is in touch with you na nasa opisina namin eh.
I don't think so, sir. Kasi sir, may nakikiusap na.
Well, probably you don't know because it's not you who's transacting business, yung mga tauhan mo eh.
Yes, sir. I don't think so, sir. Kasi may nakikiusap na din namin.
But why are you so sure? Kung sa matter of fact,
Sir, kasi sir, hindi yung pinapayagan ng hepe natin yun, sir.
well, ideally.
Yes, sir. Yes, sir.
But realistically, it's not. You know, you're vouching for your people is basically covering up.
Yes, sir.
Mas maganda siguro kung sasabihin mo, there were lapses and gray areas committed by us. Kung ano man lapses niyan, i-consider ko. Pero yung akin kasi tinitingnan yung lag time, yesterday until kaninang 9 o'clock, there was enough time of transaction na nangyari. Kaya nga nagpuproduce yung mga pobre ng pera, pumunta pa ng Bulacan para mangutang.
Yun, sir, ang hindi namin alam, sir.
Ayun, hindi mo alam yun.
Hindi namin, sir, alam, sir. Sir,
So, do you really think deep in your heart ito mga tao na to drug pusher?
Yes, sir. Yes, sir. I do believe, sir. Kasi before, nahuli na yan, sir.
Nahuli.
Yes, sir.
Very good, sinabi mo.
Oo, sir. Oo.
Kailan nahuli?
Yun ang...
Sige, sige, sige. Ikaw na yung hepe nito eh. Ikaw na dito eh. Nahuli.
Hindi, sir.
No, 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 no.
Sir, off the record lang, sir, ha?
Ay, nahuli na to eh.
Opo. Pero sir,
Nahuli na sila. Hindi ba dinala sa presinto yung babae?
hindi namin alam kung anong unit.
And then, teka muna. Nahuli na dyan din sa selda ninyo. How much money was asked?
Sir, dito, sir.
15,000.
Sir, palagay ko, sir, hindi sa amin. Hindi, sir, before, kasi nahuli yan.
Ay, nako, Sus Mario.
Ang initial information, hindi yata dito yan, sir.
Yung record na meron.
Hindi yata sa Daet, sir. Kasi I've been in the Daet, sir, for so long, hindi ko, sir, na ano, nahuli namin dito.
Well, sige na nga.
Opo, sir.
Kung sasabihin, hindi na ako makipagtalo sa para sa...
Hindi, sir, hindi ako nakipagtalabat.
Kasi kung maglalabas ka ng information, bawat information na lalabas mo, meron na akong alam.
Yes, sir. Oh.
Hindi ko na uungkatin yun.
Pero sir, yung sinasabing gano'n, sir, wala kaming alam doon. Basta ang binigay lang, sir, before na information is nahuli yan. Kung natuluyan, sir, hindi namin alam yun.
Ito na lang. Maraming gray area.
Yes, sir. Anyway, sir, we will take down, sir.
Hindi mo, no, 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 no. Nakakulong ngayon dyan eh. At his expense, at their expense. You know what, I want to ask you this. In my heart, and in my mind, you're lying. Maniniwala ako sa inyo. Brutal, eh, di ba?
Yes, sir. Oh.
You can't stand it, brother, kahit saan mo mabibintang ka sa akin. You know why? Because I see the truth in these people at play. Kayo, you know, you can use your head. But there are so many gray areas. In your conscience, it sucks. Your conscience sucks. What you're saying is not true.
Magsisinungaling ka. Kung malaman kung naniniwala ka sa Diyos. Haharap, naniniwala ka.
Naniniwala naman, sir, ako sir.
Kung naniniwala ka sa Diyos, mag-isip ka. Dahil alam ko, sa puso mo na yan, hindi ka tiyak. Hinayaan mo yung mga tao mo. Yung mga tao. Alright? You want more? Ayoko na kasi pag lalabas ng pagkabitag ko rito eh. This is the problem with you. You lie. You lie in a straight face. Don't do that. Nata-challenge ako eh. The more you do, nata-challenge ako sa'yo. And I love to be challenged. Gusto kong hinahamon ako eh. Hamunin mo pa ako.
Actually, sir, hindi naman kayo na hinahamon dito.
Hindi, hamunin mo pa ako dun sa sinasabing in search for truth. Hamunin mo ako sa paghanap ko ng katotohanan. Magigiba kita. Ano bakit? Dito kasi sa konsensya ko, natakot ako sa Diyos eh. Kasi ikaw wala, ginagamit mo ang pangalan ng Diyos. Hindi ako naniniwala sa karma. Naniniwala ako sa disiplina. Disiplina na gagawin ako sa itaas. Ang mga tao ko involved sa Hulidap. Maybe you don't know. But alam mo, you don't want to look it straight. If you look at the eye of your people one by one, makikita mo ang baho. Tatanong ko sa'yo, natitiis mo ba sa konsensya mo? Yung mga pinakulong mo ngayon dyan, totoo. Have you listened to them? You were not there during the buy-bust. You were supervising. You were out of the areas. You were somewhere sa vehicle. You came out only after the fact ng commotion na. Kung talagang bubutasan kayo sa procedure, butas-butas kayo. Yeah, ito sabihin ko sa'yo, butas-butas kayo. I-refer man natin yan sa PDEA legal yan, yari kayo dyan. Ito ang sasabihin namin sa'yo. Lapit ka na mag-retire. Diba? Baka kasi makarma ka. Ano ba ang pagkakaalam mo dun sa mga tao na to? Judging from barangay chairman kasi mga tao, ito yung mga vendors na to sa poder mo. Eh.
Mag-asawa po sila, tapos ang alam ko, vendor sila ever since panahon pa nga ho ng father ko. Nanghingi rin ako ng idea dyan sa father ko, tinawagan ko siya kung meron na bang instances na nangyari sa kanila na gano'n dati. Sabi niya mabubuting tao, wala naman daw hong gano'n na nangyari. Nagtitinda sila ron ng pagkain, paggabi umaalis ho sila, kinabukasan, ay babalik para maghanap buhay yun. Yung mga anak po nila, kasama po nila nagtitinda eh.
Dito sa nangyari, hindi man lang kayo after the operations may nahuli. Wala man lang lumapit mga taga-WPD sabihin, oh, Kap, may nahuli kami dyan, ha? Isa dun sa mga vendors ninyo, may drug bust kami. Bilang respeto, kortesiya.
Wala po. Usually po, hindi nangyayari yung gano'n na ano.
Mag-ooperate sila without the knowledge ng barangay na sana po na-inform kami para kung sakasakali na ano, mailag lang man namin kung may magtanong na ano, at least may record kami. Kung successful ba or unsuccessful, at least kahit yung date tsaka yung time lang ho sana.
Ikwento mo na lang sa amin ano ba nangyari, paano sila napadpad sa amin.
Una po, tulungan daw po sila kasi yung kamag-anak niya nga, galing ho yata sa ospital o kagagaling na sa sakit at nagpapatulong na kung pwedeng ilabas sila na ano. Tapos nung una ho, nanghingi sila ng barangay clearance. Pinapatunayan na residente po dito yung tao, yung ano. So tiningnan ko po sa ano ng Comelec sa computer ko. Andito naman po sa registered voter naman po. Kaya binigyan ko po for legal purposes. So nung ano po, dinala nila ron, ayon sa kanila, hindi raw yata in-honor o parang hindi pinansin niya. Nag-umpisa po yata sa, hindi ko ho alam kung 120 each. So ano, kahapon, nasa 50 na lang daw each. Kaya lang, yung sinangla yata yung van ng mag-asawa, yung 50,000 lang yung na-produce nila, na gusto nga ho nila akong mag-abot to sa ano. Eh kaya lang ho, tinanggihan ko po. Kasi malaking pera po yun at hindi ko na masigurado kung mapapalaya yung kamag-anak nila na ano. Sabi ko ho, kung makakalapit kayo sa media kako, lumapit kayo para kung sakasakali, meron kayong witness na makapagpatunay na nagbibigay kayo ng ganyang halaga na ano. Gaya nga ho nung napapanood ko sa inyo, yung tinatawagan nila yung biktima na ano to, kaya in-advise ko na rin, no?
Yes.
Opo, ako po mismo nagmo-monitor sa inyo araw-araw, pag Saturday sa IBC, 9 o'clock.
Sa nangyari? Ano yung tingin mo dun sa lugar na pinagtitindahan? Mukhang shady ba? Na mukhang parang pumunta ka rin, kunyari pagkain, pagkain, pagkatapos bumili ka ng shabu.
Well, it's <laughs> malabo, sir, kasi it's ano eh, terminal siya kasi.
Ah, ganun. Masyadong maraming tao para...
Maraming tao para gawin mo yung ganung eksena.
So hindi ka naniniwala dun sa lugar na yun na yun ang parang outlet na bilihan, kaya in-entrap nila, doon daw nakabili. Doon daw mismo nagtitinda ng shabu.
Sa opinion ko po, sir.
Pwede ba natin matingnan yung lugar?
Opo.
Mga pala, pati yung mga tinda nyo?
Ayan po.
Ito yung mga binalot.
Oh, itong binalot na binili nila, alaga na 100.
Tsaka nalabas mga pala, pati yung mga... Yan ang mga tinitinda nyo.
Opo, sir.
Walang shabu dyan.
Wala po.
Hindi kayo nagtitinda ng shabu.
Ay, hindi po, sir. Malinis po ang ano namin dito, sir. Kaya minsan, sir, nagkakasakit na po kami sa paninda namin, sir, eh. Ulan, init, maranasan namin po dito, sir. Na ano, sa nga, sir, nagtitipon kami ng sibak, eh.
Sino kaya nagsabi na nagtitinda kayo ng shabu?
Hindi po namin alam, sir.
May galit pa sa'yo.
Wala po balita na ganun, sir. Basta na lang po nagdampot yung mga lalaki na pitong ano. Sabi nila mga narcotics po sila.
Wala kang shabu dyan.
Wala po, sir. Hindi ko nga po yan alam itsura ng shabu, sir, eh.
Okay. Sige. Outlet daw ng shabu to. Kaya hinuli yung mag-asawa ng titinda.
Wala sir, walang ano sir. Maling akala lang yun sir.
Okay. So, anong mga binibili mo rito sa tindahan na to?
Karamihan sir, yung mga ano natin, yung mga pastil po.
Anong tawag dyan? Pastel. Ano bang laman ng pastil na yan?
Pastil. Kanin saka mga isda po sir. Hinimay na isda po.
Hindi may isda.
Yun lang po.
Okay.
Binibili po namin.
Walang shabu dyan.
Wala sir.
Okay, sige.
Yun nga minsan sir, nagkakamali nga yung mga otoridad natin sa paghuli sa mga misidentity mga sir, ba napagkamalan lang.
Okay.
O minsan yung iba sir, nakukulong na walang kasalanan.
Okay, sige. Sige, okay.
Okay po.
Sino mag-aakala na ito'y outlet ng shabu na umano'y nagtitinda? Sinilip namin, ito, tinitinda na pagkain ng tawag pastel, kanin, laman na isda, if not chicken. Dito na huli mag-asawa at sinasabi ng mga taga-DEU na yung may-ari nitong pwesto na tumatagal na sinasabi ng barangay, dito raw ang bentahan ng shabu at dito ginawa yung entrapment na ginawa ng mga taga-DEU at positibo daw na yung may-ari nitong kapatid nating Muslim, inabutan ng shabu at pag-abot ng shabu, bilihan daw rito. Wala kami makitang abnormal na bagay na pagdududahan dahil plain view. Harap nito ay Robinsons, may mga ibang establishmento sa gilid. Nagsusumikap lang, nagtitinda, sariling specialty nila, pagkain, kung tawagin halal food, na paborito ng mga kapatid nating Muslim, na ito yung sinasabing lugar na kung saan bentahan at bilihan ng shabu ng mga taga-DEU.